Hello everyone! Welcome dito sa VERAQUE Hub YouTube channel. So far, ito po yung situation tuwing hapon dito sa Pantalan. Ang pantalan na ito ay matatagpuan dito lang sa Tacloban City. Ayan, maraming nag-aabang ng mga sasakyan. Ayan, yung isa na yon ay dumating, yung isang motor vessel. Galing yan sa kabilang lugar o doon sa tawid dagat. Ang pangalan ng lugar ay San Antonio, Basey, Samar. Ngayon, galing yan doon. Kararating lang, mainit-init pa. Ayan, dito naman ay yung mga kakanin, mga street foods. Kung ikaw ay nagugutom, dyan, pwede kang makakain ng mga street food. Yung mga tinusok-tusok. Ayan, yung minibus. Papunta naman yan sa north ng Tacloban. Ayan. Nag-aabang papunta sa kanya-kanyang destinasyon. At dito talaga sa lugar na ito ay maraming tao palagi, lalo na pag ganitong oras. At so far, huwag mong kalimutan na mag-likes at mag-subscribe. Wala namang bayad ang pag-subscribe. Bilang tulong na lang sa aking channel na VERAQUE Hub. Ayan, mga multicab. Busy, busy kung saan papunta ang mga tao. May tricycle din na dumadaan dito kasi hindi bawal. Kasi may mga lugar na bawal ang tricycle. Thank you so much for watching. God bless sa inyong lahat. Bye!